Wa dyan ni ayo ni mga bae. Pasakitan na ta. Ah!
George! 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 George!
Pasagdi ko!
Naunsa man ka? Nga naginuman ka?
Nadugmo kong kasing-kasing, pre.
Kinsay nagpasakit nimo day?
Si Lovely, pre. Papahan ni mo ron, bi, oy.
Mas gwapo ka, bi.
Pakisa ko, bi.
Liki jud kay ka ba?
Naunsa man ka mo mag just now?
Bi, mangihis ako, bi.
Kaihiyon ko sa kakilig, no?
Liki man ka, bi, uy.
Sige, balik ha. Wayo kay ayo, love.
Pre, isyato na. Makamove on na ka. Relax lang, pre, ha. Relax lang.
Murag gwapo ang dagat dire. Ayo palalom ha.
Bakla, tanawa ko nagmaoy.
Relax lang, George. Relax lang ba? Hinahinay ba?
Buwang kay pre, gibulagan ko.
Ingon ana gyud ang taong masakitantan.
Siguro, kung mabulagan ko dyan ah, masakitan pug ko.
Da, in love na di karon.
Ilangan, di kasalaman mi. Kupul ba, kupul.
Ah!
Pre, pre. Tanawa, pre.
Lovely! Pre, mo na akong gihigog mga bae.
Bade, sa problema ana.
Uy, Sarge! Na-broken, Sarge.
Uy, kaluoy na broken.
Sarge, tabangi ko, Sarge!
Asa din kuya ba ana?
Tuwa, Sarge.
Ako pa nimo, mapapansin ka, aron balikan ka.
Da, how daw?
Uy, kadungog ka. Mapapansin daw ka.
Papansin? Sige, ako'y bahala.
Lakaw na ay nagdugay. Saan bataan ni?
Lamias panahon, oy.
Ana, pasiklabi.
Lami siguro kay liog dagat basta nay uyab. Di ba ko ninyo pansinon, bay?
Anong pansinon po daw tika?
Kanang isla ha? Kaya na ako na lang ngayon ba?
La la la, si tirada ni ron.
Dugayan ako mapansin, oy. Wa man ni tan-aw, bay.
Patso pa kaning tawhanan eh.
Di ka mo tan-aw ha?
Da, grabe patisoy oh.
Yang una-una, gwapo ka siya.
Pwede ka masabay sa imong nga ex.
Pwede kay ex. Kini mo na yung chance. Ex! Asa man to? Nago na slalom ba? Woohoo! Huy, tunga na diha. Ah!
Pre!
Ah! Mama!
Hala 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 hala.
Wala, gidagit ug chukoy.